Agaw pansin ang canvassing para sa Mister and Miss Sinapsapan Elementary School sa Jordan, Guimaras matapos umabot sa milyon-milyong piso ang nalikom na pera. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Doctor Melo Pugaha, head teacher four ng nasabing eskwelahan, sinabi nito na umabot sa two million two hundred fifty-one thousand pesos ang perang nalikom para sa last canvassing. Ayon kay Pugaha, noong twenty twenty-three, umabot lamang sa one point eight million pesos ang kanilang nalikom. Anya, ngayong taon, ang grade two na nanalo sa canvassing ay nagbigay ng one million twenty-nine thousand pesos. Hindi anya nila akalain na bilang Barangay Elementary School ay makakalikom sila ng ganong kalaking pera. Nilinaw nito na ang ninety percent na nalikom ay mapupunta sa eskwelahan at ang ten percent naman ay ibabalik sa estudyante. Ang canvassing ay sinaksihan ng faculty, board of directors at mga barangay officials. Plano naman na ilaan ang nasabing pera para sa pagpapatayo ng emergency gate.
two million and two hundred fifty-one thousand. Ang bali ano siya, ang kantidad nga malikom. They are different sets of parents na nag-accounting pa lang kami. Nag, actually, nagpustahanay pa kami nga hindi makalabot isa ka milyon nga malikom namon. Pero wala pa natapos ang, ang tatlo, apat, wa na namon ang one point nine during that time.
Si Doctor Melo Tanalion Pugaha. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!